Sa mga social media, nagtrending at naging usap-usapan ang viral video ng isang contestant mula sa isang event sa Guinobatan, Albay. Nakakuha ito ng atensyon mula sa mga manonood dahil sa kakaibang pagpapakilala ng isang kandidata. Isa sa mga bisita sa event na iyon ay ang basketball player na si RICCI RIVERO, na naging tampolan ng kontrobersya dahil sa kanyang paghihiwalay sa dating kasintahan na si Andrea Brillantes. Sa kanyang pagpapakilala, naipakilala ng kandidata ang pangalan ng ex-girlfriend ni Ricci, na kebang nagkataon ay Andrea din. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa mga nakaraang kaganapan sa buhay ni Ricci, lalo na ang kanyang relasyon kay Andrea Brillantes, na naging tampok din sa mga balita. Ang hindi inaasahang pagbanggit ng pangalan ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tao, lalo na sa mga tagahanga ng basketball player. Dahil sa viral na video, muling naalala ng publiko ang mga kaganapan sa pagitan nina Ricci at Andrea. Ang kanilang relasyon ay naging sentro ng atensyon, hindi lamang dahil sa kanilang mga personal na isyu kundi dahil na rin sa kanilang mga tagumpay sa kani-kanilang larangan. Sa mga ganitong pagkakataon, madalas na ang mga tao ay nagiging masigasig sa pag-comment at pagbibigay ng kanilang opinyon. Maraming mga netizens ang nagbigay ng reaksyon sa insidente, kasama na ang mga tagahanga ni Ricci na tila nag-uumapaw ng suporta para sa kanya. Ang mga reaksyong ito ay nagpatuloy sa pag-usad ng viral video, na nagbigay ng higit pang atensyon sa mga pahayag ng mga tao sa social media. Minsan, ang mga pangalan at pagkakakilanlan ay nagiging bahagi ng mas malawak na usapan tungkol sa mga tao sa industriya ng entertainment at sports. Ang pagbibigay diin sa mga relasyong ito ay nagiging sanhi ng pagbuo ng mga pananaw, negatibo man o positibo, na nagreresulta sa mga mas masugid na tagapanood at tagahanga.
Sa kabuuan, ang viral na insidenteng ito ay nagsilbing paalala sa lahat na ang bawat salita at aksyon sa harap ng publiko ay may mga kahihinatnan.